Hello mga kabayan, kumusta kayo dyan sa ang sulok man kayo sa abroad ngayon? Magandang umaga sa inyo, magandang hapon. Mga kabayan, mayroon lang akong isi-share sa inyo, no? Ito'y mga numbers ng ating OWWA sa Pilipinas na pwede nating tawagan directly sa Pilipinas kung tayo magkaroon ng problema sa ating employer or sa ating agency kung saan bansa man tayo naroroon. Itong programa na to, mga kabayan, ay tinatag ng ating OWWA administrator na walang iba kundi si Mr. Arnel Ignacio, no? Dahil sa marami ng mga reklamo na natatanggap nila sa ating mga OFW, dahil ang ating mga OFW kapag humingi ng tulong sa POLO kung saan bansa man sila naruroon ay hindi sila nakakuha ng tulong, mga kabayan, no? Minsan pa, sinusungitan sila, binababaan sila ng telepono, pinapaasa lang para sabihin tulungan, pero wala namang nangyayari, mga kabayan. Kaya ito'y tinatag ng ating mahal na administrator, no, na si Mr. Arnel Ignacio. At katulong na rin nila dito si butihing senador na walang iba kundi si Senador Raffy Tulfo at si Senador Robin Padilla. At kasama na nila ang mga kawani ng mga OWWA para tayo'y matulungan sa ating mga problema. Itong mga numbers na to, mga kabayan, no, pwede natin itong i-share sa ating mga kamag-anak, sa ating magulang, sa ating asawa, anak. In case na magkaroon man tayo ng problema sa ating employer or sa ating agency, kung saan bansa man tayo naroon, ay pwede sila ang tumawag doon sa OWWA sa Pilipinas kung mayroong mang hindi magandang nangyayari sa atin. Pwede silang tumawag doon. Kasi minsan, ang mga kabayan natin na OFW, pag nagkaroon ng problema ay minsan kinukuha pa ng employer yung telepono nila, so walang contact. Kaya ito, mas maganda to na ginawa ng ating butihin na si Arnel Ignacio, no? Kasi minsan yung mga kababayan natin, lalo na yung mga nagtatrabaho sa bahay, mga kabayan, no? Minsan hindi sila nakakuha ng tamang sahod, hindi pinapakain ng tamang oras. Minsan Pagtapos na yung kontrata nila, mga kabayan, ay iniipit pa yung passport. Ayaw pa talaga pauwiin, no? Minsan binibenta pa nila sa ibang agency. Ganon ang naranasan ng ating mga kababayan, lalo na yung mga nagtrabaho sa bahay. So ito ay maganda ang panukala ngayon ng ating butihin na si Arnel Ignacio. So mga kabayan, yung numbers naman dyan ay nakikita nyo sa screen. Pero uulitin ko pa rin kabayan, no? I-dictate ko pa rin. Ang sabi ni Arnel Ignacio, kapag tayo nandito sa ibang bansa, kapag tayo tumawag, dial lang natin ang +63. Ito mga kabayan, no, mayroon akong hawak dito bukod pa doon sa screen na pinakita ko. So ito, gagayahin lang natin to. Itong unang numero is dial lang natin ang +63-915-079-5005. Yan yung unang number na binigay ni Arnel Ignacio. Yung pangalawang number naman mga kabayan, no, itong +63 969-169-7068. So yan yung pangalawang number mga kabayan. Pangatlong number naman mga kabayan, +63 966-473-9543. So yan yung pangatlo. So mayroon namang hotline number dito na pwede rin natin tawagan, itong +63 32 1348. So pwede natin tawagan yan mga kabayan anytime. Ang sabi nga ni Arnel Ignacio, kahit wala kang load, wala kang pantawag, pwede mo silang i-message sa WhatsApp, pwede mo silang i-message sa Messenger. Anytime merong sasagot sa kanila kasi 24 hours yan mga kabayan. Kaya tinatag yan ni Arnel Ignacio dahil nga sa marami na talagang reklamo na natatanggap nila tungkol sa POLO, kung saang bansa man yung niroroonan ng ating mga kabayan. Sabi nga ni Arnel Ignacio, kung tayo tumawag doon <laughs> sa POLO OWWA sa Pilipinas, eh isipin na lang natin na yung kausap natin ay isa sa kapamilya natin, huwag raw tayong mahiya. Kaya ayan guys, mga kabayan, yan na yung ano natin, no. Huwag na tayong umasa pa sa tulong ng OWWA kung saan bansa man kayo kasi paasahin lang kayo. Papasahin lang kayo na kunwari tulungan eh, na mayroon, kahit na mayroon na nangyari sa inyo, sabi pupuntahan kayo dyan, kukunin namin kayo dyan. So huwag kayong maniwala guys, tawag na kayo direct sa mga number na to para tayo ma-rescue agad kung magkaroon man tayo ng problema sa ating employer at sa ating agency. So, baka naman sa mga <laughs> hindi pa nag-subscribe sa aking channel, subscribe naman nyo ako guys, i-share at pindutin na rin ang notification bell para update naman kayo guys sa iba ko pang i-upload na mga video tungkol sa ating mga OFW. Maraming salamat guys. Bye-bye.